Ayan, good morning mga ka-Promdi, no? So kasama natin ang mga tropa. Si Brad Jerome, Brad Joshua at Brad Willard. Ayun, no? Mga matitikas yan, no? Malalakas. Malakas ano, kumain. So ito po yung ano, no, dito po sa barracks po natin sa farm. So nagagawa na po tayo ng CR kasi kailangan meron tayong stakan. Dati kasi paupo-upo ka lang, mag-iiwan ka lang, pwede na.
Doon nga po ako
Ano, so ito po ano, so ito po ang ginawa po nila. Ang haba po nito nasa ano, 3 metro yan ano.
Opo.
Ayan. So 300 centimeter. Tama ba 'yan? 100 centimeters ang metro, no?
Opo.
Ayun. So ang luwang naman ng ano niya ay isang metro. So napansin po ninyo, meron siyang division, no, to 180 tong isa, yung isa ay 120. So kasi ganyan na po ang ginagawa ngayon. Ito yung parang pinaka main na deposito. Then doon may butas po doon, napansin po ninyo, yun po yung tapunan ng tubig kasi mabilis mapuno po yan eh. Pagbuhos ng buhos. Pero pagka yung tubig may patapunan, so may lilipatan po doon sa kabila. Hindi po agad mapupuno. Pero ano po to? Matagal to bago mapuno kasi yung kasama nila isang linggo. Isang beses lang tumae sa loob ng isang linggo. <laughs> Oh, kaway muna, kaway kaway. Yo. Welcome to ano, to vlog.
Welcome to the world.
Yan, so nagtatambak na po sila nitong ano. Tinatambakan na po nila at mamaya gagawin na po, bibili na po yung ibang materyales. Yun, no. Apo, isa po sa update dito sa farm. So gumagawa po tayo ng CR. So tapos na po halos. Patapos na yung Posonegro.